Okay, ah, una sa tanan, maayong hapon sa labi na gid sa X F M, no?
Mm.
Okay. Ah, regarding sa natabo kaina, wala gid ako i- ideya nga halimbawa nga may mga grudges ini sila kay daw gulpi lang man bala na balita. Kay na nga may, may binuno, so karon nabalitaan ko pagwa ko sa balay, ang nakabuno, ang suspect, amo nang ako nga chief C B O, wala sa iban kundi si Felizardo Ilagan.
Mm. Mm.
So karon eh after sa to ginpangita ko siya kay hindi ko man siya matawagan kay garing lang iya cellphone, way man siya gasabat.
Mm.
Tapos ah, after sa to nagkadto man di ang P N P Police Station Maayon, nagpamangkot man sa akon kung pwede nga mapasungka ini siya ang suspect.
Mm.
So ti karon naghambal man ako nga ginatawagan ko, nagaring lang ang cellphone pero wala gid gasabat.
Mm. So, pero kamusta sini ang background siya, Kap? Sa imo sini nga Chief Tanod, Kap?
Okay, ang background sini, since kay bago first termer pa man lang ako bilang kapitan diri sa Poblacion Tabuc, Maayon, Capiz.
Mm.
So first term ko pa lang, ang previous kay ex-kapitan Marcelo Diaz, amo siya man ini ang kuan, ang chief ah, C B O.
Mm.
So ti karon gina-absorb ko man lang sa so far sang ari sa disakon, naga-perform man siya kag ah, active man siya kung ano man ang hilikoton namon diri sa Barangay Poblacion Tabuc.
Mm. Wala ka man sang uh, na-monitor, Kap, nga record sini sa nga imo sini nga Chief Tanod di, Kap?
Daw so far daw wala wala man kay kung may ara gid man ti kilaway man ang image nga i i-maintain naton siya bilang chief tanod nga may, may mga record nga medyo hindi maayo para sa iya.
Mm. Sige. Ah, Kap, ah, nakapadulong ka na sini sa puloy-an sa nga suspect kay nakapanginunano na mo sini sa iya sini nga pamilya, Kap?
Okay, kay amo man ang promisa ko ginasang istorya kami sang police sa station diri sa Maayon nga ka, kung pwede nga makontak ko si Felizardo Ilagan, akon siya pagasungkaon kag kung ano man ang konsekwensya nga dapat niya atubangon, di dapat niya gid atubangon. So pero after sinaging kadtuan ko si misis niya, nagkadto ko sila balay.
Mm.
So, so ti karon uh, as per sa kay misis niya, wala man siya ideya kung sa diin na ang iya asawa subong.
Mm. So may nagpalabot sa impormasyon, Kap, ah, kagabi, uh, sunod diri sa info nga nakuha naton may ah, ah, nagluntad na sila sini nga pagbinaysay kag uh, ginaligar nga ginsumbag ini sang bata ni ah, Chief uh, Felizardo ang ah, biktima, Kap.
Ah, hindi gid ako sina maka-commit kung anong kamaturan kay basi hearsay lang kung ano, siyempre wala man ako sa sina nga sitwasyon, gani hindi ako maka-comment parte sina.
Mm. Mm. Sige, Kap, ah, bilang punong barangay, Kap, ah, ano aton sini nga matagabi nga promisa sa aton sini nga kapulisan subong sa pamuluyo naton diri sa may ah, barangay uh, Poblacion Tabuc, Kap?
Okay, ah Okay, ang ako lang siguro mapromisa, amo man ang ginapromisa ko man sa P N P diri sa Maayon nga kung pwede nga makontak ko gid kag maistorya ang suspect nga kung pwede magsungka siya kag para kung ano man dapat ang mga konsekwensya nga dapat niya pagatubangon, iya gid pagatubangon.
Mm. Sige, ah, pero willing ka man niya Kap makipag-coordinate sa aton sini nga P N P Kap.
Okay, willing gid, willing gid kay para masitol ang kung anong dapat nga isitol.
Mm. Sige Kap, ah, lastly siguro basi may ara ka sa nga ihatag nga mensahe kag uh, makalabot ni sa iya sa kay uh, Chief uh, Felizardo Ilagan kag uh, subo man sa kaupdanan sini ang mga uh, bipat man diri sa may uh, Barangay Poblacion Tabuc, uh, Maayon Capiz Kap.
Oo. Ah, Doy, kung sa diin ka man, kag kung makabati ka man sini sang akon nga mensahe subong napaabot sa imo, tani Doy kung pwede magsungka na ikaw. Kay ari ako pag-updan ta ikaw para masitol kung anong dapat mo masitol.
Mm.
Kay ang P N P nagapangita pangita sa imo pag ako man ila permi ginapamangkutan.
Mm.